Daghanag hulmigas anak oy. Oh, pinasahay pang ikog oh. Nindotag ikog oy buyage. Sas buyage kanindot og ikog ni Pangga. Buyage. <laughs> Unsa man nagitilaan nimo Pangga? Buri cicing, buri cicing, ari cicing, ari cicing, ari cicing. Good morning anak ko. Ay sus ay galab si Mama Lisa maayo gyud. Porting love ni Mama Lisa ni bataa. Good morning mga palangga ko. Araw ngayon ng Lunes at si Papi maagang nagigising dahil gusto niyang mag-aral. Gusto kang pumasok sa paaralan, anak? Gusto kang pumasok sa paaralan? Ha? O dili mo eskwela. O, o sus, naglibog naman ni. Ay, agoy, ay, giingkit si mama. Ayaw ingkita si mama, anak. Masamad si mama sa imong ngipon. Kalab sa bibi papi, way sudan ron, oy. Unsa man kay isuwa ron sa akong anak, oy? <laughs> Unsa man kay isuwa na ni akong anak, oy? Unsa man kay isuwa na ni akong bibi, oy? <laughs> Humana ba na nakog limpyo imong dunggan, anak? Limpyo na kay ni anak. Yan, limpyo na kay ni anak. Imong dunggan, anak. Kuan gid ka cotton buds na hurot ani anak. Hala, unsa ni anak? Nalagi buling imong dunggan, anak. Ew. Ew, naibuling ang dunggan. Ew. Ew, naibuling ang dunggan sa bata. Ew, buyage. Taon, oy. Wa man isudan ron akong anak, oy. Unsa may isuwa ka ani ron, oy, buwad na pod. Dili, oy. Magsuka akong bata sa buwad. Magsuka si papi sa buwad. Di gid pwede. Di gid pwede mo kaog buwad akong bata ron. Ang ganda ng ano, ang ganda po ng buntot ni Papi, guys, oh. Yan. Sobrang, unsa ka diya, anak? Sa imong giingkit, anak? Ulo, unsa ay gilimpyuhan ang hugaw. <laughs> Hugaw man na, anak. Imong gikaon ng hugaw? Oy, dirty man tos imong dunggan god. Kanindot sa ikog sa akong anak oh. Ading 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 ding ading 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 ang ading. Oh, na imong ikog oh, nahilo guys. Ang ganda ng buntot ni Papi, guys. Parang corona, guys. Ito po ang nagdadala ng swerte ni Papi, guys. Ang kanyang buntot. Ading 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 ding. Ang ading ading ading. Ang ading ading ding. Ang <laughs> <laughs> Wa man nahilabti imong ikog. Ang ading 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 kanindot sa ikog, kanindot sa ikog sa ako nga puppy. Mm, lovely sa. Kanindot sa ikog, sa ikog kanindot, sa ikog ni puppy. Puwerteng nindota, parang korona ang ikog sa bata. Ang buntot ni puppy, parang korona, parang korona ang buntot ni puppy. Ang buntot ni puppy, parang korona, parang korona ang buntot sa bata. Mm, parang <laughs> ganahan ng bata. Ay, tara tara tata tara ta. <laughs> Dili oy, pinangga ning ikog oy. Mm, Mura gud ni korona ning ikog sa bata. <laughs> Smile, anak, smile. <laughs> Pinangga nimo, anak oy. <laughs> Pinangga ko nimo. Na hello guys, thank you for watching, guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Happy Blessed Monday.